Ito yung sobrang napabalita kahapon, breaking news sa Miami, Florida. 2024, January 8. Nang bigla nga napabalita, may nakitang UFO. At pagkatapos may nagpakitang ibang nilalang. Sobrang dami ng tao na ayaw maniwala at tinatawanan ng pangyayari. Ito daw ay kuha sa CCTV. Ang iba tinatawanan, sinasabi movie. Sabi ko nga sa inyo, mag-double, triple check kayo ng Google or YouTube bago lumabas ang mga alien na yan. Ito ang nangyari sa Miami, Florida. Madami lumabas ngayon sa social media dahil madami nakakita sa UFO. Pagmasdan nyo na lang mabuti. Madami ang nag-upload sa nakita nga nilang UFO. Ang iba pinagtatawanan ng news. Hindi ko kayo pinipilit maniwala. Ako'y nagbabalita lang rin dahil nakita ko nga talaga ito na breaking news kahapon pa. Hanggang ngayon, nasa social media, nagkalat talaga lahat ng video. Ito ay live video na nakuha ng isang taga-Florida. Sobra silang nagpanik. Alam nila na UFO ito. Sobrang tagal daw nito nagpakita at nagkalat nga. At after nga nito, nagkaroon na ng gulo sa Miami, Florida Mall. Dahil nga sa nasabing alien na kakaibang nilalang, 7 to 10 foot. Madaming pulis ang nagdatingan, halos 300 police cars, mga bombero at ambulansya. Bago nga daw nagpakita ang aliens, ito nga daw ang unang nakita ng mga tao sa kalawakan. Alam na nilang UFO. Madami rin na nakakuha ng live video. Kaya hindi talaga nakakapagtaka na meron talagang aliens. Pakicheck nyo na lang po ang news sa YouTube at Google. Alien spotted, Miami, Florida.